Yun, so isang magandang magandang araw sa inyo lahat mga pis. At panibagong video na naman ang isi-share ko sa inyo mga pis. Uh, tungkol to sa ating mga motor, syempre. Ano pa ba? Uh, specifically dito sa ating Mio Sporty. Alright, so napansin ko kasi mga pis yun na yung alignment ng kanyang uh, gulong sa manubela ay hindi na magka-level, no? Hindi na pantay. So yun yung aayusin natin, no? So bago kayo pumunta sa mga motor shop, sa machine shop, eh tapusin nyo muna tong video na to at baka ito lang yung kailangan nyo gawin para maayos yung ganong issue. So, kung ready na kayo, pasok na muna natin yung intro. Alright mga piso, ito yung sinasabi ko sa inyo uh, na issue natin, no? Tabingi yung ating manubela. Ayan. So makikita nyo dito, ayan, hindi siya pantay, no? So kuha tayo ng mahabang ruler para mas makita nyo. So itong ating headlight ay diretso, no? Ayan. Makikita nyo, hindi pantay, no? Kita nyo yung tapalodo. Ayan. Ayun. Makikita nyo, tabingi siya mga pis. So paling siya sa kaliwa, no? Ayan. So yan yung aayusin natin ngayong araw. So ang gagawin lang natin mga pis, babaklasin natin to, itong ating front uh, fairings. Tapos meron lang tayong i-adjust dyan, may luluwagan tayo at i-adjust para ma-fix yung issue na yan. So tara, start na tayo. Sa mga baguhan pa lang or ngayon pa lang magbabaklas ng kanilang mga fairings ng ito, ng front fairings natin, no? So ito lang tatanggalin nyo dyan. Ito, ito, tapos dito, ayan, tapos sa kabila, yan, yan, tapos dito, tapos yung nasa ilalim ng ating motor, ayan, ito, yan, yung tornilyo na yan, magkabila yung mga piece, yan yung mga babaklasin natin, okay? Mga piso, yung mga tornilyo ko ay aftermarket na, no? Kaya ang gagamitin ko ay socket na eight millimeter, no? So, gumamit na lang kayo kung ano yung akma sa mga tornilyo na nakakabit sa inyong mga motorsiklo, no? Ah, na, kalimutan ko pala sabihin, ito pa pala, no? Tatanggalin din natin itong dalawang to. Yan. Okay, so start na tayo.
Alright mga piso, pwede tayong gumamit nito, no, impact drive sa pagpapaluwag, pagtanggal ng mga tornilyo. Pero huwag tayong gagamit nito sa paghihigpit, no. Pwede natin itong gamitin sa pagbaon, no, ng mga tornilyo. Pero kapag hihigpitan na natin, eh gumamit tayo ng manual lang, no. Gumamit lang tayo ng screwdriver or kahit ano na manual. Huwag tayong gagamit nito dahil baka ma-lost thread yung ating mga tornilyo o yung mga kinakabitan ng ating tornilyo. Yan. Alright mga piso, okay na, baklas na. Tanggalin na natin yung front na fairing natin. Alright, so kung mag-D I Y tayo mga pis, no, lagi tayong gumamit ng proper tools, no, para hindi, hindi masira yung ating uh, ginagawa. So ngayon, after kung matanggal yung mga tornilyo, gagamit naman tayo nito, no. Ito yung pang angat sa mga clip ng ating motor, no. Ayan. So gamit to, hindi madadamage yung ating mga clip, hindi mababasag yung ating mga fairings. Ayan. So napakadali lang naman gamitin to, saka napakamura nito, isang set nito siguro wala pang one hundred mga piece. So tara, simulan na natin tanggalin. Yan. May kabila naman tayo. So sobrang dali lang mga piece pag ito yung gamit nyo. Yan. So bago natin tuluyang alisin, no, itong front fairing, baklasin natin yung nakakonect na linya dito, no. Ayan. Dali lang naman itong tanggalin. So ayan mga piece. Ito yung tinanggal natin. Ayan. Alright, so tabi muna natin to. At uh, focus tayo dito. Mga piece, so yung mga nagiging sanhi ng ganitong klase ng problema sa alignment ng gulong at ng manubela ay yung simpleng pagtumba ng ating motor or aksidente. So yan yung mga cause, no?
So, eto lang yung gagawin natin ngayon. Ito, kung makikita nyo, sana makita nyo. Yan, may, may tornilyo dyan, magkabila yan mga pis. Luluwagan lang natin yan. Tapos, a-align natin yung gulong sa manubela. Yan. Alright mga pis, so kapag nagawa nyo ng luwagan yung tornilyo na yan, ha? Uh, isang piraso lang naman yan mga pis. <clears throat> Sorry, kung nasabi ko kanina dalawa. Isa kasing nut, saka isang tornilyo. Yan. Kaya sabi ko dalawa. So, yan. Pag nagawa nyo ng luwagan yan, pwede na nating i-align yung ating gulong sa ating manubela. So, paano gawin nyo? Napakadali lang. Ganito lang gagawin nyo mga pis. Yan, angat ko lang to. Ah, para makita nyo mabuti. Sorry. Yun. Okay, so ang gagawin nyo mga pis, so hawakan nyo itong manubela, yung mga binti nyo, no, ay ipang-ipit nyo sa inyong gulong. Yan. Saka nyo igalaw-galaw or i-align yung ating gulong sa ating manubela. Yan. So kapag okay na, no, kung nakikita nyo yung align na yung gulong at manubela, pwede nyo na ulit higpitan yung ating tornilyo at ibalik yung ating fairings. Alright? Alright mga pis, so paalala lang bago tayo magbalik ng ating mga fairings, eh, siguraduhin natin na okay na okay na yung alignment ng ating manubela sa ating gulong, no? Kasi mahirap yan, magpapaulit-ulit tayo, baklas, kabit, baklas, kabit ng fairings kung ang ating uh, alignment ay hindi pa rin pantay, no? So, kung meron kayong uh, bagay dyan na diretso, no? Or laser, yan, na pwedeng uh, gamitin para masigurado na align yung inyong manubela sa inyong gulong, eh, gamitin nyo na mga pis para hindi tayo ulit-ulit sa, sa pagbaklas kabit ng ating mga fairings. Alright? Alright mga pis, so makikita nyo, diretsong-diretso na siya, no? Alright, so ibig sabihin okay yung ginawa natin. At hindi na natin kailangan pang dalhin sa mga motor shop or machine shop yung ating motorsiklo para ayusin yun. Alright. Alright mga piso, nakita nyo naman kung gaano kadali yung proseso kung paano natin i-align yung manubela natin sa ating uh, gulong, no? So nga pala, bago ko makalimutan, ang size ng uh, liyabe na gagamitin nyo or pamihit ay fourteen millimeter. Alright? So huwag nyo kalimutan niya mga pis. So hanggang dito na lang. At uh, bago tayo magtapos, syempre, I-like, share at subscribe nyo itong ating uh, YouTube channel. At syempre, kalembangin nyo na rin yung notification bell para lagi kayo updated sa mga bagong videos na ilalabas ko. So, hanggang sa muli mga pis, as always, ride safe, stay safe, at peace out.